Liam Payne nagtamo ng 25 injury, mga nadiskubre sa investigasyon ikinagulat ng mga fans. Namatay si Liam nitong nagdaang Huwebes na talagang ikinagulat ng kanyang mga fans and supporters mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Base sa mga naglabasang report mula sa isinagawang investigasyon ng mga otoridad sa Argentina, ito pala ang mga bagay na natagpuan sa kanyang kwarto at sa resulta ng autopsy, nagtamo ng matinding sugat sa ulo si Liam.
Umabot sa 25 injuries ang tinamo ng OneDirection member na si Liam Payne matapos mahulog mula sa third floor ng tinutuluyang hotel sa Buenos Aires, Argentina.
Ayon pa sa ulat, ang mga sugat at pinsala sa katawan ni Liam ay consistent sa mga injury na may kinalaman sa pagkahulog. Nakasaad din sa resulta ng investigasyon, mag-isa lang si Liam sa kwarto ng tinutuluyang hotel nang mangyari ang insidente. Posibleng nakaranas din umano ng episode ang international singer dahil sa hinihinalang substance abuse. Nabatid din na may mga nasirang gamit sa loob ng kanyang hotel room, natagpuan din ng mga investigador sa kwarto ang hinihinalang droga at alkohol. Meron din silang nadiskubreng isang cellphone, lighter, energy packs, at anxiety medication. Last Thursday, naglabas ng official statement ang OneDirection kung saan sinabing completely devastated ang lahat ng miyembro ng grupo dahil sa pagpanaw ni Liam. Nakasama ng singer sa OneDirection sina Harry Styles, Zayn Malik, Louis Tomlinson, at Niall Horan. "We're completely devastated by the news of Liam's passing. In time, and when everyone is able to, there will be more to say, but for now, we will take some time to grieve and process the loss of our brother, whom we loved dearly. The memories we shared with him will be treasured forever. For now, our thoughts are with his family, his friends, and the fans who loved him alongside us. We will miss him terribly. We love you, Liam."